Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw. Ayaw mandar. Nainis. Wala ka ba lang di pakinabang sabi niya siguro. Tinuluyan ba naman?
Talo.
Ala, pagod. Huh? <laughs> Ano ba kasi akala mo? Grabing transition yun eh. <laughs> Ang lupit ah.
Minsan sa buhay, mararanasan mo na kaya
Biglang pumasok. May tumatake. Ganda naman dyan.
pero
Solid. Hindi na kailangan ng pukot ba?
O, game. Pakanan, kanan, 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 bobo!
<laughs> Hindi man lang alam kung saan ang kanan. Pakatigas naman yan. Tapos binigyan ka ng kutsara na plastic pa talaga. Antay muna kayo ng mga, siguro mga 20 minutes. Lalambot na yan. <laughs>
Bibing! Nay nangutana ba kung sticker ba na atong aircon? Sticker ba daw?
Ba't niya pala amoy?
Ah, sticker. Ano?
<laughs> Dumi naman. Wala, linis-linis.
Hmm.
<laughs> Ano daw?
Suman, suman. Suman. Ha.
<laughs> Parang binimika to ah.
Ha?
Pula. Pula. Ay, lala. Sa Jollibee, bida ang saya. <laughs> Napamura pa yung bata. Nagulat.
Ay, love trip ka bata ka.
Nakagat po ako ng pusa, ilang araw po ako bago tumae sa bubong.
Ha?
Alam nyo, ginagawa niyong biro yan, yung kagat ng pusa, kagat ng aso, kailan kayo matututo kumain ng diaper, mga ganyan. Pero hindi nyo kasi alam eh. Bago kayo magka-skills, kailangan nyo muna magpa-level. Ayan. Hindi porke kagat kayo ng pusa, may skills na agad kayo.
Level yan.
Magpa-level muna kayo. Ayan, yung pusa, manghuli ka ng daga, mag-grind ka. Saka nyo ma-unlock yung mga skills nyo.
Mag-grind ka.
Ayan.
May skills talaga na kailangan i-unlock. Hala, gulat ni ate. <laughs> Huh. Ay, naku. Panggugulat yan. Good. Nakaganti rin. Huh. Ay, dala. Sino nga rin naman kasi mag-aakala gagalaw yun.
Sorry, sorry.
Bitawan pa. Legit yung gulat eh. No? Buti na lang, hindi nakaihi si ate. Wala ka. Ang lupit na paggugulat na yan ah. Laro ng mga mayayaman.
I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us.
Kung may mangyayaring kalokohan na naman. Pinipit ba naman sa damit? Kahit saan ka pupunta kuya, susundan ka yan. <laughs> Ala. Akala niyo totoo talaga yun, no? <laughs> Ang ganda naman dyan.
Sorry, sorry.
Takot lang sa ipis, Martin agad. Anong gusto mong sabihin ko? Wow, ipis! Come to mama.
Ano ang pinakamatandang bangko sa Pilipinas? Power bank.
<laughs> Power bank. Ay, dala. Ha. Bigyan niya rin na solusyon.
Guys, mga akong tagtomboy. Ay, tomboy. Mga akong taglumboy. Piskot.
Lumboy lagi tumboy.
Mga akong boy, piskot. Tomboy. Mga akong taglumboy na.
Kain daw ng lumboy.
Ay, ay, anak.
Di tumboy.
Bukang mong.
<laughs> Nako ate. Maawa ka naman sa mga pareho mong pasahero.
Hindi naman sa pagmamayabang, no? Pero ligawin talaga ako. Lalo na pag hindi ko kabisado yung daan. Small thing.
At hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Hernanis Turing Butin. Maraming salamat din po sa suporta, Idol Ferdinand Basiliote ng Cebu City. Shoutout din sa Idol Digo Bura Bukitalias ng Albay, Bicol. Maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Marlon Bactol at kay Idol Jun Sunga. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Kita-kits po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo. Bigat to ah.
Ha?
Pula. Pula. Ay, lala. Sa Jollibee, bida ang saya. <laughs> Papamura pa yung bat.